<laughs> Linggo. Ay, kahuhulas laang. At kita ngayon ay galimas ng ating tilapiyaan kasi kala ko wala ng laman. Kasi pag nagsasabog ako ng, ng pakain lang, hindi sila sumisibad, sumisibad, hindi kagaya ng una. Ngayon nilimas natin, kala, kala natin kasi nawala na. Kaya eto, tingnan natin kung gaano kalalaki. Ka-viewers, ayan, pinapakatihan na nga natin. At ginamitan ko ng dalawang hose. Kung ano pa itong isda. Ito, ito, yung dalawang anihan ko na, kala ko wala na kasing laman. Pakatihan natin. Maghuhuli na tayo. Ayan ka-viewers, oh. Oh, laki. Eh, eh. Wala pang basa. Ang laki ka-viewers, oh. <laughs> Puro puti ka viewers. Ilagay natin ang ating isda. Ito sila, oh. Ang laki. Ayun. Ang laki eh. Delikado kasi ito. Ya. Hindi marunong maghuli. Ha! Ayan putik. Ayan o, ka-viewers. Wow! Ito po. Lap. May maliit din, nabansot. Hindi pa sila ng anak. Wala silang anak. Ito yung bastos. Cut, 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 cut.
Papatayin ko.
Ayan, ito, oh, ilawi, oh.
Patayin ko.
Okay. Hindi man. Ito, cup viewers. Wow! Ah, laki. Ito natin. Ayan, napasabay. Kisig. Eh, eh.
Ayan. Kalpas yung malaki.
Kaya kisig.
Kalpas po ang malaki basing.
Ay, ako. Pintagas ng iyo.
Sumakisig pa kay Papa eh.
Aray.
Ayan.
Talim. Nala pa naman ang trip ko. Sugatan pa tayo.
Ang laki po niya.
Ay, sorry. Ba, marami pa pala ka viewers. Ito kasi nag-ainitin.
Laki po, laki po, laki po niya, no? Laki po niya, no? Laki po niya, no? Laki po niya, no? Dalawa po yan, no?
Napalik na tayo.
Nahuli na po, nahuli na po.
Hmm, makahuli ng malaki.
Oh, oh, oh my God.
May video ba?
Uy. Talsik pa ang postek. Na ba? Lilikot.
Mm-hmm. Baka viewers isa, malaki. Ang laki oh. Ay.
Uy, laki.
Oh, natalab.
Oh.
Hey.
Lakas po. So, huwag mo kakainin chuchu yan.
May dalawa pa. At tatlo. Nagpapatay-patayan sila.
Yan.
Putik tayo, hindi na may tsurahan. At tayo <laughs> ay nagpakuno ating mga tilapia ang nahuli. Ayan ho, ka-viewers. Oh. Halos kalahating kilo yung isa. At nagtitira pa pala nito ng halos dose piraso pa pala.
Yan, hihintay oh.
Yung ko na kung buntis to. Hindi ko alam, hindi pa napacheck check, check up sa center. Kaya hindi alam kung buntis tong mga tilapia. Basta may alagang tilapia, may pupulutan, may pang-ulam. Yan.
Ang, ang
Backyard lang yan, ka-viewers.